Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo ngayon para sa ating project. So today yung ginagawa rito, bali starting tayo dito ng excavation para po sa ating bakod. Ayan, so ito na yung hinuhukay nila sa side natin kasi yung lote ni boss, isa malaki po yan. Ayan. So almost at 200 square meter. So kanya pa rin are. Ayan. So bali hinuhukayan nila. Ayan. So ito. So hinuhukay na yun para sa ano natin poste mga master.
Win or win.
So hanggang doon. Then kanina ginawa ni Foreman, so bali nag-assemble na kanina rito ng parilya.
Papa-occupy na raw natin yung room 1401.
Ayan.
Sigurado kayo? Oo, kasi kung bukas eh.
Then yung ating poste, so inassemble na. Then dito naman isa binaklas na ni Foreman yung ating scaffolding dito, so para makita na natin talaga yung actual na view ng ating bahay. Ayan. So maganda na. Kasi kalahati na lang naman yung ating pipinishin dito. Then namin sila ni Foreman are. Ayan, so yung ating ano rito, pader. Ayan, so inuutay-utay na, so pinipinish na. Ayan, so minamasilya na kanina. Then siya nga pala, so dumating na yung ating mga materyales para dun sa ating flooring, so tiles. Ayan. So ito, dami natin tiles ngayon. So almost ito na yung gagamitin natin lahat-lahat para sa ating project. So okay na. Tsaka yung mga plywood natin para sa ating cabinet. So yung granite tiles natin para sa ating lababo. So ito, tiles na rin naman para sa natin. Sa flooring, bali 60 by 240 yung sukat niyan. So malaki-laki yan kasi para ating flooring. So dito naman isa, ayan, so patapos na yung frame natin. Bali magsasahig na tayo rito mga master. Lalagyan na siya ng hardiflex. Ayan, so lalagyan na. Then ginagawa natin dito, so binabakuran na muna natin to temporary kasi wala pa naman tayong pinto rito tsaka yung ating bintana. Para na rin sa safety ng ating mga materyales. So marami kasi itong materyales na to. Okay, so ayan. Then dito sa taas mga master, bali tapos na pong lagyan ng hardiflex are. Ayan, so and then isa pa, bali nilagyan ko na siya guys kaya ng pin light, so binutas ko na, nilagyan ko ng kanto-kantong ilaw. So nag-add muna ako ng temporary na ilaw para mapailawan to. So ito na lang, ito na yung susunod nila, yung ating canopy. So meron pa rin tayo rito kisame, paikot po. Okay. So dito naman sa kwarto natin, bale nagkabit na ako ng mga pin light. Ayan mga master. So buhayin natin. Ayan, so okay na. So nag-energize tayo. Then dito sa kwarto, bale tapos na rin mga master. Ayan, so may mga ilaw na rin, so kinabitan ko na rin. Then natin sa kabila, so kinabitan ko na rin. Okay. So ilan muna mga master, bale update ko lang kayo today. So salamat po.